Ang Aklat ng Deuteronomio, Kabanata 23. Ang isang lalaking kinapon o naputulan ng ari ay hindi maaring ibilang sa sambayanan ni Yahweh. Sino mang anak sa labas ay hindi maaring ibilang sa sambayanan ni Yahweh hanggang sa ika-10 salin ng kanyang lahi. Ang isang Amonita o Moabita ay hindi maaring ibilang sa sambayanan ni Yahweh hanggang sa ika-10 salin ng kanilang lahi, sapagkat hindi nila kayo binigyan ng pagkain at inumin nang kayo'y naglalakbay mula sa Ehipto. Bukod dito, inupahan pa nila si Balaam na anak ni Beor na taga-Pitor sa Mesopotamia para sumpain kayo. Gayunman, hindi siya dininig ng Diyos ninyong si Yahweh. Sa halip, pinagpala niya kayo, sapagkat mahal kayo ni Yahweh. Kailanmay huwag ninyo silang tutulungan upang sila'y maging mapayapa o masagana. Huwag ninyong kasusuklaman ang mga Edomita sapagkat sila'y mga kapatid ninyo. Gayon din ang mga Ehipsyo sapagkat kayo'y nanirahan sa kanilang lupain. Maaring ibilang sa sambayanan ni Yahweh ang ikatlong salin ng kanilang lahi. Sa panahon ng digmaan, umiwas kayo sa anumang maaring magparumi sa inyo sa loob ng inyong kampo. Kapag nilabasan ng sariling binhi ang isang lalaki habang natutulog, lalabas siya ng kampo at hindi muna babalik. Maliligo siya sa dapit hapon, paglubog ng araw, saka lamang siya babalik sa kampo. Maglalaan kayo ng isang lugar sa labas ng kampo na gagawin ninyong palikuran. Magdala rin kayo ng kahoy bukod pa sa inyong mga sandata. Gagamitin ninyo itong panghukay at pangtabon kapag kayo'y dudumi. Naglilibot ang Diyos ninyong si Yahweh sa inyong kampo upang iligtas kayo sa mga kaaway at sila'y ipalupig sa inyo. Kaya't kailangang manatiling malinis sa paningin ng Diyos ang inyong kampo. Baka pabayaan niya kayo kapag nakita niyang marumi ang kampo. Ang isang aliping tumakas at lumipat sa inyo ay huwag ninyong ibabalik sa dati niya. Nanatili siya sa inyo at hayaan siyang tumira kung saan niya gusto sa loob ng inyong bayan. Huwag ninyo siyang aapihin. Sino mang Israelita, babae man o lalaki, ay hindi maaaring magbenta ng panandaliang aliw bilang pagsamba. Ang salaping kinita sa ganitong Mahalay na paraan ay hindi maaring ipagkaloob sa bahay ng Diyos ninyong si Yahweh bilang pagtupad sa isang panata. Kasuklam-suklam kay Yahweh ang pagbebenta ng panandaliang aliw bilang pagsamba. Huwag kayong magpapautang ng may tubo sa inyong kapwa Israelita, maging pera, pagkain o anumang maaaring patubuan. Maaari ninyong patubuan ang mga dayuhan, ngunit hindi ang inyong kapwa Israelita, upang pagpalain kayo ni Yahweh sa inyong mga gawain pagdating ninyo sa lupaing ibinigay niya sa inyo. Huwag ninyong kakaligtaang tuparin ang panata ninyo kay Yahweh. Tiyak na sisingilin niya kayo kapag hindi ninyo tinupad iyon. Hindi kasalanan kung hindi kayo gagawa ng panata, ngunit kailangan tuparin ang anumang kusang loob na pangako ninyo kay Yahweh. Kapag kayo pumasok sa ubasan ng inyong kapwa, maaari kayong kumain ng bunga niyon hanggang gusto ninyo. Huwag lamang kayong mag-uuwi. Kung mapadaan naman kayo sa triguhan ng inyong kapwa, maaari kayong pumitas ng mga uhay sa pamamagitan ng mga kamay, ngunit huwag kayong gagamit ng karit. Kabanata 24. Kung mag-asawa ang isang lalaki ngunit dumating ang panahon na ayaw na niya sa babae dahil may natuklasan siya nitong hindi kaaya-aya, at gumawa siya ng kasulatan ng paghihiwalay. Ibinigay ito sa babae at pinalayas ito sa kanyang pamamahay. Kung ang babaeng hiniwalayan ay mag-asawa ng iba at hiniwalayang muli matapos bigyan ng kasulatan ng paghihiwalay o kaya'y namatay ang ikalawang asawa, at paalisin rin ito sa kanyang pamamahay. Ang babae ay hindi na maaring pakasalan pa ng kanyang unang asawa. Ang babae ay ituturing ng marumi, magiging kasuklam-suklam kay Yahweh. Kung papakisamahan pa nito ang babae, hindi ninyo dapat dungisan ang lupaing ibibigay niya sa inyo. Ang lalaking bagong kasal ay hindi maaaring maglingkod sa hukbo o anumang gawaing bayan sa loob ng isang taon. Hahayaan muna siyang lumigaya sa piling ng kanyang asawa. Huwag ninyong kukuning sangla ang gilingan na ginagamit ng isang tao para sa kanyang pagkain, sapagkat para na rin ninyong kinuha ang kanyang ikinabubuhay.
Sino mang dumukot sa kapwa niya Israelita upang alipinin o ipagbili ay dapat patayin. Sa ganitong paraan ninyo aalisin ang kasamaang tulad nito. Tungkol sa mga sakit sa balat na parang ketong, sundin ninyong mabuti ang sasabihin sa inyo ng mga paring Levita, sapagkat iyon ang tagubilin ko sa kanila. Alalahanin ninyo ang ginawa ni Yahweh na inyong Diyos kay Miriam nang kayo'y naglalakbay mula sa Ehipto. Kung kayo'y magpapautang sa inyong kapatid, huwag kayong papasok sa bahay niya para kunin ang kanyang sangla. Maghintay kayo sa labas upang doon tanggapin ang sanla na kusang ibibigay ng nangutang. Kung balabal ang sanla ng isang mahirap na nangutang sa inyo, huwag ninyong palilipasin ang gabi na nasa inyo ang sangla. Dapat maibalik iyon sa kanya paglubog ng araw, sapagkat iyon lamang ang gagamitin niya sa pagtulog. Sa gayon, tatanaw siya ng utang na loob sa inyo, at kalulugdan kayo ng Diyos ninyong si Yahweh. Huwag ninyong ipagkakait ang kaukulang bayad sa inyong mahihirap at nangangailangang manggagawa, maging siya may kapwa Israelita o dayuhan na nakikipamayan sa inyo. Bago lumubog ang araw, ibigay na ninyo sa kanya ang sweldo niya para sa maghapon sapagkat iyon lamang ang inaasahan niya sa buhay. Kapag hindi ninyo ibinigay agad at dumating siya kay Yahweh, iyon ay pananagutan ninyo. Hindi dapat parusahan ng kamatayan ang mga magulang dahil sa krimeng nagawa ng anak, ni ang anak dahil sa krimeng nagawa ng magulang. Ang mismong may sala lamang ang siyang dapat patayin. Huwag ninyong pagkakaitan ng katarungan ang mga dayuhan o ang mga ulila. Huwag din ninyong kukuning sangla ang balabal ng babaeng balo. Iniutos ko ito sa inyo sapagkat dapat ninyong alalahaning naging alipin din kayo sa Ehipto at iniligtas kayo roon ng Diyos ninyong si Yahweh. Kung sa pagliligpit ng ani na may maiwan kayong mga uhay, huwag ninyong babalikan iyon. Hayaan na ninyong mapulot iyon ng mga dayuhan, ulila at mga byuda. Sa ganoon, pagpapalain kayo ni Yahweh sa lahat ng inyong gawain. Kapag napitasan na ninyong minsan ang inyong mga olibo, huwag na ninyong babalikan ang natira. Hayaan na ninyo iyon sa mga dayuhan, ulila at mga byuda.
Kapag naani na ninyo ang inyong ubas, huwag na ninyong babalikan ang natira. Hayaan na ninyo iyon sa mga dayuhan, ulila at mga byuda. Alalahanin ninyong kayo'y naging alipin din sa Ehipto. Iyan ang dahilan kaya iniuutos